Iligpit na, iligpit. Jillian, iligpit nyo na. Bilis na. Iligpit na. Bilis na't matutulog na tayo. O, anong oras na? Bangon. Bumangon. Bangon na. Bilis na. Bumangon na.
Ayusin mo!
Ayusin na, ayusin na. Asan ang bag niyan? Ayun ang bag, oh. Bebe, wag manadyak, ha.
Inaayos na, di ba?
Bad yan.
O, ba't mo ginaganyan? Ba't mo ginaganyan?
Bebe.
Huwag mo na ganyan.
Ilagay na sa bag.
Jalan!
Tayo na, tayo na. Iwanan nga namin kayo.
Huwag mo na gantuan!
Huwag mo nang idikit, Jillian. Ano ba? Hindi ka nakikinig. Oo. Bebe. Ilagay mo na rin sa bag.
Bahala ka din dyan! Bahala ka din dyan!
Ilagay mo na dun sa bag, oh. Ay! Isa. Kukuha ko ng pamalo. Jillian. Jillian. Ilagay mo na. Ilagay mo na dun sa bag. Bilis na. Pero walang ingay. Masakit sa likod yan pag nahigaan nyo dyan. Ilagay na dun sa bag. Ilagay na dyan. Ilagay na. Ayusin. Bilis na. Bilisan na, bilisan na. Bilis na. Sa susunod pag nagpapabili kayo ng laruan, hindi na ako mag, ano ha, hindi na ako bibili ha. Pagkatapos mo maglaro, tapos iba paliligpitin mo. Ha? Papalo ko kayo ngayon dyan.